Go
Good morning! Gandang umaga po. Welcome back. Kaway kaway. Hello, hello. Hep hep! Hep hep! Go Agri Plus.
May bagong proyekto kita.
Uy, sa mga nakikinig sa kanilang mga sasakyan, ingat po kung saan man kayo papatungo ngayon. Kung kayo ay dahil mukhang nakasilip kayo na maganda ang lagay ng panahon. Baka mamaya pwede natin maisingit, Drizzle at Ate Tess, pagkatapos ng aking panayam, ang lagay ng panahon ngayong araw na ito dahil na naka-exit na si Paolo, bagyong si Paolo, at merong nalaman kong report na meron na namang sinisilip-silip ang mga weather forecaster na merong namumuong sama ng panahon or LPA, Low Pressure Area. Ay naku, sana wag naman na kayong sumunod-sunod, ano? Dahil kawawa naman ang magsasaka, dapang-dapa na naman ang kanilang mga palay. Pero alam nyo ba, dahil sa mga malalakas na bagyo, maaring humalo ang salt water sa mga farmlands at epekto nito, maaring bumaba ang soil fertility. At dahil dito, makakaapekto ito sa bawas na ani na maaring umabot sa buwan at maging taon. Madalas itong mangyari sa mga coastal agricultural areas, makaraan po na makaranas ang lugar ng malakas na bagyo. Kaya nga po mga kababayan, pinag-aaralan ngayon yung mga binhi o kaya ay mga butil ng palay na resilient siya sa mga medyo pinapasok na ng asin yung kanilang lupa. Oho, ang tawag nila yun ay mayroong pwede na magamit na butil ng palay o seed mismo na ito ay kayang mabuhay, Tata Rolly, sa maalat-alat na lupa o mayroong ang tawag diyan ay salt intrusion. Anyway, pero maganda din, mahusay din na kailangan ang mga tubig sa mga pananim na yan. Okay, ang ating pag-usapan kasi lubos ang pasasalamat ng mga magsasaka diyan po sa buong Malalao dito sa, nako, dyan sa Kalinga. Magandang umaga, naimbag bigat yung amin apo. Mula dyan sa lugar ninyo sa Kalinga dahil meron po kayong Malalao Solar Pump Irrigation Project dyan. At dati-rati kasi, kailangan pang bumili ng gasolina para sa water pump bilang pinagkukunan ng tubig sa kanilang pananim. Ang Malalao Solar Pump Irrigation Project ay dagdag suporta sa umiiral na Malalao Communal Irrigation System sa Tabuk City, Kalinga. Karagdagang, 30 ektarya ng lupain at pananim ang ngayon ay hindi na lamang aasa sa ulan upang magkaroon ng mataas na ani at malaking kita. Ang proyektong solar pump ay pinondohan po sa ilalim ng National Irrigation Administration's Restoration of Existing CIS or Communal Irrigation System 2024. Ipinatupad ito sa dalawang lokasyon sa dulo ng sakop ng serbisyo ng Malalao Communal Irrigation System, kung saan hindi na naaabot ng tubig mula sa orihinal na pinagkukunan dahil sa kakulangan ng supply.
Ang lugar na dati ay rain-fed lamang ay matatagpuan sa hangganan ng Tabuk City at yun ay sa barangay Kalangigan na umaabot sa Quezon ng Isabela. O sige, alamin po nga natin ang isang magandang proyekto ng National Irrigation Administration. May kaugnayan dito sa programa ng ating pamahalaan na kung tawagin nga ay may kaugnayan dito sa Powering the Highlands, the Malalao Solar Power Irrigation System. Alamin natin sa nagpapatupad nito at gumawa na ng magandang success story nito, si Engineer Ferdinand A. Indamog, ang Division Manager ng National Irrigation Administration dyan sa Kalinga Irrigation Management Office. Magandang umaga po, Naimbag, Engineer Ferdinand Indamog. Bumati po kayo sa ating mga tagapakinig ngayon. Go ahead.
Naimbag nga oras met, Sir Kiko. Gayon din sa mga tagapakinig natin, ay taga-subaybay ng Radyo Pilipinas 738. Mas especially yung mga farmers na nakikinig ngayon. Good morning po sa inyong lahat.
Salamat po. Kumusta lagi ng panahon ngayon dyan sa Kalinga?
As of now, sir, maliwalas naman.
Ay, salamat. Oo. Mabuti naman at kayo ay hindi naapektuhan ba nitong bagyong si Paolo?
As of now, yung mga kasama natin nag-evaluate pa. Lumabas kanina kaya nandito ako sa office ngayon kasi signal number 3 kahapon. Sige, kaninang madaling araw dumating kami from Baguio. Malakas din ang ulan doon.
Oh, okay. So, Engineer Indamog, pag-usapan nga natin itong Malalao Communal Irrigation System na meron kayong solar power irrigation system. Kumusta ba ang mga natulungan na nitong programang ito, Engineer Indamog?
Totoo po yan, sir. Actually, masayang masaya ng mga farmers na beneficiaries nitong yung solar power irrigation system natin, particularly doon sa Malalao communal irrigation system po, sir. Yung Malalao irrigation system po natin ay actually may 183 hectares na service area. Yung at out of 183 service area na po yun, may 68 na existing from yung dating ano natin, yung dating source natin, 68 hectares. Pero yung tubig na yun, talagang kulang na kulang. Mas lalo kung dry season, most especially sa tail end area po, sir.
Kaya ngayon, nagpapasalamat sila lahat at napondohan ng NIA yung tail end na nabigyan po sila ng dalawang unit na solar irrigation system. At napatubigan po natin ang 30 hectares sa yung hindi napapatubigan dati. At ngayon masaya sila at hindi na sila na-lessen yung gasto nila sa mga krudo ganon. Kasi dati-rati po ay sahod ulan po yung ginagamit nila sa mga
Rain-fed ito, the Engineer Indamog. Bago po na i-establish yung proyektong yan na solar power irrigation system, ano bang kalalagyan nila?
rain-fed.
Ito, nakikita ko ngayon, mas maganda na at nakakagamit na noong gamit nila sa panglupa at saka pangtubig na yan ng pagsasaka. Ano bang nung lumapit sila sa ano yung sabi niyo, sila ay nagdedepende lang doon sa nasasahod na ulan. Oo, ikwento nyo nga ng briefly ang kwento nitong ating mga kababayan dyan na mga irrigators sa Malalao Communal Irrigation System o Association.
Totoo po yan, sir. Nung una, nung wala pa tong project na to, eh, parang nagdedepende lang sila sa ulan.
Mm.
Kung walang ulan, nasisira din yung mga tanim nila. Pero ngayon, at noon pa, isang beses lang sila sa isang taon, one crop lang, tuwing tag-ulan lang. Pero ngayon, nakaka two crops din sila. Tapos pati sa dry season,
Mm.
nag-harvest pa rin sila. Dahil dito sa tulong ng dalawang unit na solar pump na to, sir.
Mabut. Oh. Mm. Mm. Engineer Indamog, palay lang ay tinatanim nila ng mga membro ng Irrigators Association dyan?
Noong una, kasi sa kakulangan ng tubig, eh, nagtatanim din sila ng mga yung mga mais.
Opo.
Pero ngayon, palay po yung major na tinatanim nila ngayon.
Mm-hmm. Yung solar power irrigation system, pang tubig, pang kanal lang ba nagagamit niyo ba o meron pang ibang pwedeng paggamitan ng ating mga miyembro o mga magsasaka dyan?
Actually, sir, ginagamit din nila yung ano, potable water kasi malinis tong ano.
Ah, ganun? So, diyan din sila kumukuha ng pang-inom nila, may pangsakahan na, may pang-inom pa sila for domestic use nila at saka sa household use.
Oo, sir. Yes po.
Maganda, ibig sabihin yan, yung pala hindi lang, yun ang kagandahan ng proyektong ito.
Multi-purpose.
Diyan sa Malalao, sinasabi nyo mga miyembro ito ng mga Irrigators Association. Kumusta po ang kanilang, yung mga, ito, ang alam ko, mag-aani na. Tama ba, Engineer Indamog?
Yes po, ripening stage na po ngayon, sir.
Ako, hindi ba tinamaan ng bagyo na dumaan? Yung dalawang, <laughs> yung si Opong at saka si Paolo?
Hindi naman masyado kasi parang nakaligtas, pero yung mga ibang area, tingnan, i-assess pa natin kasi medyo malakas yung ano dito, signal number 3 dito sa Kalinga.
Ba? At, naisip ko lang, the Engineer Indamog, yung solar power irrigation system, pwedeng bang may ibang gamit pa? For example, pwedeng pang-charging ng mga gamit nila dyan sa kung saan nakalagay yung mismong solar power irrigation system? Hindi lang pantubig?
Pwede naman, pwede. Yes po sir, pwede naman kung i-convert nila yung mga electrician na gawing ano, pero pang araw lang kasi ito na yung
Oo. <laughs> Oo, siyempre. Ala na, sa gabi, ano na yan, awanan, kung tawag nila dyan. Eh, paano?
Yes sir.
Ia-allow nyo ba? Halimbawa, siyempre, yung mga magsasaka, merong gamit ng mga cellular yan. O kaya may dalang transistor radio na habang nagsasaka, nandyan sa sakahan, nililinis yung kanilang kabukiran, eh nakikinig ng radyo. Halimbawa, nawala na ng battery, pwedeng makicharge doon sa solar power irrigation system niya?
Depende sa kanila sir, pwede naman kasi na i-turn over na sa kanilang ano, Irrigators Association.
Ah, ganun.
Basta wag lang maapektuhan yung ano, yung parang major purpose nito na irrigation, sir.
Oo. Engineer Indamog, sabi nyo na i-turn over nyo na doon sa Irrigators Association. Anong kanilang role ngayon at na i-turn over nyo na matapos na ma-establish dyan sa Kalinga?
Yung role nila ay talagang i-maintain, pangalagaan itong system na to para magamit nila ng matagal po, sir.
At saka, ano pa?
Yung mga facilities nito, yung mga kanal nito, laging malinis. Tapos, yun, bantayan nila, pangalagaan para at kung may defect na hindi nila kayang gawin na sila lang, pwede na lang idulog sa NIA para tumulong din kami sa maintenance cost nito.
So kahit na na-turn over nyo na, meron pa ring assistance ang inyong tanggapan. Yung pagbabantay, ano ba yan? Para bang maglalagay sila dyan ng security guard nila <laughs> para bantayan at hindi masalaula o kaya maapektuhan o magkaroon ng problema ang sistema dyan sa, lalong-lalo na paggabi, no? Engineer.
Yes po, sir, kasi na yung management eh naka-transfer na sa kanila, yung irrigation management transfer na sinasabi namin. Pwede na gawin yun. Kasi may mga subsidies po na nakukuha, pwedeng mag-hire sila ng mga securities, yung sabi mo kanina, security guard.
Ang Malalao Communal Irrigation System ay matatagpuan dyan sa anong eksaktong lugar, Engineer Indamog?
Dito sa Malalao, Barangay Malalao, Tabuk City, Kalinga.
Sa Tabuk.
Ito ay parte ng parang boundary, naka-boundary dito sa Quezon, Isabela, sir.
Oo. Nako, ano, malapit na pala ng Isabela, no? Yung, ano ba yan? Yung pabundok, paakyat na ng bundok na ba yan na lugar?
Medyo, may mga, actually may mga parang chocolate hills <laughs> yung maliit na.
Ay, oo nga, ano, naalala ko, pag pupunta ako dyan sa Kalinga, Apayao, at saka hanggang dyan sa Cagayan Valley. Anong, okay, halimbawa, may mga interesado po na ibang grupo rin na nasasakop ng inyong Irrigation Management Office dyan sa Kalinga. Meron ba silang aasahan? Pwede silang humirit din, humingi ng tulong na makapag-set up din ng, mabigyan nyo sila ng additional na solar irrigation power system?
Oh, totoo yan, sir. Actually, ngayon ang daming mga request, mga resolution ng ating mga Irrigators Association ngayon. Kaya sana nga dagdagan yung funding for solar pump kasi ito'y kailangan natin, especially sa mga tail end areas natin na hindi narating ng ating gravity na mula sa ating Chico River Dam po.
Oo. Yung lalong-lalo na yung umaasa lamang sa sahod ulan o rain-fed tinatawag. Gaano ba kalawak pa rin pa yung merong yung ang sistema ay gumagamit pa rin ng sahod ulan, Engineer Indamog?
Sa pagkakalam na sa datos namin eh, may 1,800 hectares pa dito sa Upper Chico, yung coverage ng Upper Chico Irrigation System po.
Ah, ganun po. Nako. Eh di marami pala kayong dapat na patubigan na na puro pangsahod ulan lang, ano? Engineer Indamog.
Totoo po yan, sir.
Okay. Balik tayo dito sa Malalao Communal Irrigation, mga Irrigators Association. Ano naman ang kanilang naipakita na by the way, saan kailan nga pala ito na-establish, Engineer Indamog?
Next, bali nagsimula no itong nung March
Itong taon lang ito?
Last year po, sir.
Last year. Oh, halos nakalampas na ng isang taon.
20 po, sir.
Oo.
Yes po, sir.
Eh di maganda na umalwan na ang kabuhayan ng ating mga magsasaka dyan, mga irrigators, farmers. Ano po ang mensahe nyo sa mga kababayan natin nakikinig ngayon dyan na nasasakop ng Kalinga National Irrigation Administration?
Ang mensahe ko po sa lahat ng mga farmers dito, yung nasasakupan namin eh, yung NIA po, yung NIA Kalinga, bukas po na yung kung may yung mga request ninyo, idulog po ninyo sa amin kasi yung mandato po namin ay para makatulong sa inyo, most especially sa inyong mga farmers. At sana po magtulungan tayo para sa kaunlad ng ating mga magsasaka.
Right?
Yan po. Thank you.
Opo. Maraming salamat po, Diyos Aginam, Apo, Engineer Ferdinand A. Indamog, Division Manager A ng National Irrigation Administration ng Kalinga Irrigation Management Office. Magandang umaga po sa inyo dyan, mga kababayan na nandyan sa Kalinga ngayon. Thank you, thank you. Salamat po.
Thank you po, Kiko.
Salamat po. God bless, God bless.
Thank you.
Uy, siya nga pala. Thank you, thank you din sa mga kaibigan natin sa National Irrigation Administration sa Central Office, sa Public Affairs and Information Service. Uy, ang team na pinamumunuan ni Acting Department Manager Clarice or Ice C. Toribio. Madam Ice, gandang umaga. Bakit ba Acting Department Manager pa? Dapat <laughs> o tuloy-tuloy na ito. Oy, gandang umaga din kay Jos Mercado, kay Camille Ballesteros, Jermaine Donaire and Jennifer Colinares, Ana Cristel Ontivero, Paul Michael Mara, Jeremy Torado, Susan Joyce Torres, Lady Rose Kaisip, Alan John Zita, Adrian Christian Polinar, Arnel Reyes, hello, o Revs, Arnel Reves, Mark Daradal, Rosana Mariano, and Merlin Orencio, and Micah Viel Urbano. O, lahat ng mga kaibigan natin dyan sa PAIS o Public Affairs and Information Service ng National Irrigation Administration. Gandang umaga po sa inyo dyan. Ha? Good morning, good morning.